It's freezing this morning at uh, koleksyon ng mga basura ngayon ah. At nasa labas ang mga basurahan, June.
Medyo maliwanag na, no? Spring na, malapit na spring.
Yes, that's true. Finally, makakakita na tayo ng spring flowers.
Oo.
Hopefully soon.
Pero kahapon nag-snow.
Kahapon naman nag-snow, sobrang lamig. Ako, nilalamig ako kasi galing ako sa panggabi na naman.
Yan.
At uh, diretso sa Lakwatsa uh, uh, right after the night shift kasi day off na. Yun na yun. Part na yun ng day off mo kaya don't waste it. Alam yan ng mga na nagna-night shift.
Saan ka ba pupunta ngayon?
<laughs> Punta tayo sa IKEA, magtingin-tingin doon. Sabi ng kapatid ko, eh, tingin-tingin, tingin-tingin ko raw yung mga ano, tingnan ko raw yung mga ano, kandila.
Bakit? <laughs> Bakit kandila?
Ewan ko ba, <laughs> bakit, bakit ko ba titingnan yung mga kandila?
Oo.
Ewan ko ba yun ang request niya sa akin.
At uh, ano bang topic natin ngayon?
<clears throat> Well, our topic today, ano ba mga gusto nyo? Ang katrabaho, Pilipino ba o ibang lahi? Or mixture?
Makakatulong to sa mga kararating lang, no?
Makakatulong to sa mga parating pa lang at nag-iisip na mag-abroad.
Wala pang ano,
Um, maybe, oh.
wala pang experience sa mga na ano, nakakatrabaho na ibang lahi.
I was uh, thinking a while ago while I was uh, working, how good it is uh, to work in here kasi yung diversity of culture, very diverse at napaisip ako at tinanong ko yung isang kasama ko, ah, anong gusto mo?
Mm. Na?
Tatrabaho ka lang kasama mo Filipino o kasama mo ibang lahi o o yung diversity na
Hulaan ko ah, sinabi niya. Sabi niya, gusto niya ibang lahi.
ano? <laughs> Somehow, ah, yun nga ang sinabi niya.
Di ba? Pilipino ba yun?
Kasi ito, ah, itong Pilipino kasama ko, eh, marami siyang Filipino na nakasama nung una siyang dumating dito. Kasi yung nursing home,
Baka ngayon, kasama pa rin niya, di ba?
oo na, pero nasa ibang ward na ngayon yung iba, na dispersed na sila.
Oo.
Nung una siyang dumating dito, karamihan sa kanila Pilipino. At ah, yun ang nangyari. Kaya gusto naman niya nung diversity. Yung iba-iba, at least.
Less ang stress.
Less ang stress at saka masaya, masayang, masaya sa ward pag iba-ibang kultura ang kasama mo.
Kultura, lahi.
Ibang kultura, ibang lahi, ibang attitudes.
Ibang lahi.
So ano ba yung mga experiences natin na pwede natin ma-share sa ating mga subscriber kasi it might help them uh, come, when they come over o kaya kung saan man, kung saan man silang bansang pupunta na iba-ibang kultura, baka makatulong ito sa kanila.
Hmm. Pero sabihin muna natin kung ano yung mga nakatrabaho na natin na mga iba-ibang lahi, no?
Okay, mga Eastern European.
Tapos, uh, mag-focus pala tayo doon sa tatlo lang siguro.
Alright, Eastern European,
Yan. Uh, ano pa ba?
British siyempre.
Spanish, uh, Italian, French,
Uh, Italian, Greek,
Ah, German wala pa, no? Wala pa nakatrabaho German.
Thai, Indian, Pakistani, from Borneo, from Bulgarian, Romanian, ano pa ba?
Bulgarian, ah, Croatian,
Croatian, at ano pa ba? Ah, yung kaka kagabi is, uh, ano yun, sabi ko sa'yo, malapit sa Pilipinas.
ah, Myanmar, Burmese.
Myanmar, sabi niya, oo. At ang best friend niya is yung Pilipino. Would you believe that?
Ano pa ba mga nandun sa hospital, no? Um,
Ang mga Arab and mga itim.
Arab, tsaka African pala.
Oh. Arab itim, mga ano nga to, Iraqi, mga ibang doktor is coming from Iraq.
Iraq.
Oh. Kaya tal sobrang daming iba-ibang kultura ang ma, iba-ibang lahi na makakasalumuha mo at you have to adjust at sila di kailangan mag-adjust sa iyo.
Ah, hindi mo na maano sa kamay mo, ang dami. Oo.
Pero sa, syempre sinabi ko, yun ang unang-una ko.
Tsaka English, nakalimutan mo yung British. <laughs> Ah, sinabi mo yung British.
Ah, uh, syempre British kasi ito yung bansa nila, di ba?
Oo. So mag-focus ka sa tatlo lang. Sino bang ano natin palagi nakakatrabaho?
Recently, uh, karamihan ng natatra- katrabaho natin ngayon eh mga Indian.
Indian,
Kasi yung una tayong dumating dito, karamihan ay Polish. Di ba?
ah, Sp- Spanish,
Polish nurses, uh, Spanish, Italian, at Romanian, Bulgarian.
oh, Bulgarian. Ang dami nun dati.
Yung mga Polish nagsibalik at yung mga ano naman, mga Spanyol.
Mga European bumalik lahat, no? After nung ah, ano yun yung British ano? Brexit, lumabas, bumalik sila lahat.
Oo. Yung mga Spanyol, bumalik ulit, kumuha lang ng points dito para mas higher yung post nila. At may Italian din na kaunti-kaunti na dumating din dito at nagtrabaho.
Hmm, may mga Italian.
Pero hindi nila, ang napansin ko sa kanila, yung mga, especially mga galing sa mainit na lugar dito sa Europe, they couldn't stand yung weather. Depressed na depressed sila. They said that the money is great but the weather is awful. They don't think they can stay that long. Kaya nagsibalik na rin sila. And Brexit was the key for them to decide to go back.
Hmm. Pero out of topic, eh, yung topic natin is yung Indian muna. Yung in terms of attitude pala, no?
In terms of attitude, the Indians uh, sa akin ha, clinically, they're very sound. Magaling sila sa clinical skills nila. Handwriting is very is really good. Communication English, most of them, yung mga nakakasama ko ha, mga taga Kerala, uh, English is really good. Sabi nila dun sa area nila is uh, mostly uh, mga doktor, mga nurses, mga professionals. Kaya English is really, communication is really good.
Fluent, fluent sila.
Fluent, uh, fluent sila. At uh, ano ba?
Ah, very professional ah, when they deal with people.
Professional sila in, yeah.
Kaya lang, ang napansin ko, ang negative lang sa akin is that ah, they seem to look after themselves lang.
Hmm.
Yung parang sila-sila lang ba? Yun ang napansin ko sa kanila. Ah,
Tight-knit yung ano ko yung family nila, no?
yun siguro kasi nga very tight sila as a culture at saka sa community. Kaya they look after each other. Maski galing sa ibang ward, eh pag dumating sa amin, talagang yun muna ang priority nila kaysa sa iyo o kaya sa ibang kultura, ibang lahi. At ang ano naman eh, ang napansin ko pa, ang mga babae no, June, nahihirapan silang to tell off yung mga lalaki.
Hmm. Lalaki. Parang dominant ang lalaki sa Indian, no?
Parang it's a, it's like a taboo for them na to say something. Ah. Parang parang takot sila, yun ang napa, nararamdaman ko.
Takot sila.
Ah, they're very reserved sa uh, opinions nila. To kung meron silang opinion, they don't really voice it out. Straight away, um, parang patago. Parang takot na takot sila to even uh, tell the truth na kung ano yung what it is. Parang parang tayo mga Filipino nung una tayo sigurong dumating dito. Kasi that is our culture talaga sa mga ano naman Asian country where we are just asked to listen to our elders at follow the rules kung ano man na sinasabi sa'yo. But sometimes you have to voice out your opinion, di ba?
Oh.
Mga ano naman, Spanyol, June, ano masasabi mo?
Ang Spanish, happy-go-lucky, mahilig sila mag-party, no?
Happy-go-lucky. Mahilig mag-party, mahilig sa mahilig sila sa siesta time.
Oh. Pero magaling din sila, no?
<laughs> Clinically, very skill, yung uh, skills nila clinically sound.
Mga clinical, magaling.
Aka, kagaya ng Italiano din, clinically sound.
Magaling sila.
Mas lalo na ang mga Polish.
Oh.
Clinically sound. Um, at ang problema lang pro- problema lang dito sa mga ano na to, Croatian, Bulgarian, Romanian, ah, Spanish, ah, yung English, Polish, ah, nahihirapan sila.
Knowledgeable talaga.
So yung tatandaan ko, oo, tatandaan ko pa nga yan nung una silang dumating, una akong dumating dito, kinakausap mo sila sa English, nag meron silang dictionary, yung English, ah, Polish to English at saka English to Polish, talagang tinatran inaano nila.
Mahirap, no? Mag-communicate. Kasi nung dati, bago mag-Brexit, walang English test eh. So, diretso lang talaga sila dito pagdating.
Oo.
Work lang talaga kagad.
Kaya nahirapan sila sa English ah, during that time and that affects their communication with uh, relatives at saka sa multidisciplinary team. Talagang it can uh, be be ano distracting. It can be so distracting pala. So, sa akin, they're okay to work with. Ang sa kanila lang naman, you have to be, kasi they, they've got this uh, attitude wherein you have to be frank, di ba, June?
Hmm. Tsaka ano, sensitive, hindi sila sensitive. Ang tawag dito?
Di sila sensitive, ah.
Ah, expressive.
Kailangan mo silang sabihan na, you know, I'm struggling, can you help me? Hindi sila kagaya natin mga Pilipino, uy, ah, parang nahirapan yun ah, maski hindi mo sabihin, pupunta na yung Pilipino at ah, tutulungan ka na.
Wala silang kusa, no?
O yun, walang kusa.
Walang kusa.
Talagang kailangan mong sabihin, i-detail mo one by one kung anong kailangan mo. Otherwise, hindi ka nila tutulungan talaga kung kailan kung ika'y nagsa-struggle.
Para rin,
Pero masaya silang kasama kasi happy-go-lucky yung iba. Kasi siguro nahihirapan na rin sila sa Ingles, yung iba. So they just follow what uh, what is being given to them. No? Pero very ano vocal. Pag ayaw nila ang isang bagay, talagang sasabihin nila. At nagtataka nga sila sa mga English na kultura daw, bakit palaging nag-a-apologize? Hindi na mm, mga British.
may British naman tayo. Sa British naman, uh, they work by the book.
Mm.
Everything has to be documented, no? Mga British.
At saka ano palagi, very polite and ano ba, ah, nakakatuwa lang kasama kasi itong mga kultura na mga lahi na 'to, they ano nga 'to, expressive yung iba.
Ang British din, papansin nyo, no? Ewan ko, based to lahat sa experiences natin. Ah, uh, lagi silang absent. <laughs> Oo.
Yun nga lang kasi alam nyo ba, yung mga kasama namin dito, eh, some of them have got mental health issues.
Oh.
Depression, o kaya the majority anxiety, yan na uh, marami silang ano nga 'to, oo, mental, ah, illness, may mga mental struggles nila, emotional struggles.
Ma- majority depression, anxiety, kinukupkop na sakit. <laughs> Oo. Mahina yung ano, coping mechanism nila, no?
Yun, mahina ang coping mechanism nila. Unlike sa atin talagang sanay na kasi sanay kasi tayo mga Pilipino sa ano eh, sa hirap na o kaya sa idea na wala sa iyong tutulong kaya kailangan ikaw yung mag-strive.
Sa hirap. Saka sa Philippines, no, walang, hindi common ang depression, no?
Siguro ngayon parang nagkakaroon na ng awareness na rin.
Ang, oh, siguro, pero hindi katulad nung araw, hindi pinapansin ang depression sa Philippines.
Unlike before. Dito talagang they take, ah, ano yan, um, they value it.
Oh,
Pag sinabi sa'yo, sinabi nilang, I'm feeling depressed, I cannot come to work, pumunta lang sa OccuHealth at they're given uh, some time off.
antidepressant tablet.
Antidepressant tayo, binibigyan silang some time uh, to be off para mag-recover.
Yan.
At tatanungin sila kung kailan ba ulit sila capable to come back to work, di ba?
Yan, yun nga lang problem sa British pag nakatrabaho nyo, no? Yan yung
Pero nakakatuwang kasama kasi ah, very polite.
chatty. They're very chatty pala. They like to talk. <laughs> Oh, chismo, mga marites din yung mga yan.
Hmm. Oo, siyempre kahit anong kultura may mga marites dun, hindi lang, ah, hindi lang Pilipino.
Oh. Oh, pero sobra din, no? Habang tatrabaho, nakakalimutan nila may trabaho, usap sila ng usap.
<laughs> Ang Pilipino naman, Very resourceful, hardworking, at saka dead, very dedicated na more than a hundred percent ang dedica- ang dedication sa trabaho. Sa sobrang pagiging dedicated, eh minsan kala mo sila na ang manager.
Oh no!
At sila na ang ward ma- matron. At sila na ang hospital matron, sila na ang may-ari ng kumpanya.
Sila na may-ari.
Kasi hiram ka lang ng bagay, eh parang binibilang pa nila at minsan na kung sila ang kasama, sila amongst them, ano, magkakasama, eh nagsisitahan sa trabaho.
Nag ano, no? Nag, uh, ano yun? Ayaw nilang magulangan.
Yun, parang naggugulangan o ayaw magulangan, nag, dahil diyan, eh, nagkakaroon ng mga tokis, nagkakaroon ng siraan.
Oo. Nagkakaaway-away. Na nagkakagrupo-grupo na.
Pero, maski ganun, eh, ang mga Pilipino, eh, mas mas malinis magtrabaho.
<laughs> Professional pa rin. Tsaka professional.
Oh.
At uh, ano pa, isa na lang, isa na lang ni at uh, maano natin mapag-usapan ang mga ano naman African, no?
African.
Yan, ikaw, katrabaho ka.
Ngayon, kung Pilip ngayon, kung ano kayo, ah, galing pa lang kayo sa Pilipinas, as mas lalo kung kayo babae at ah, very reserved kayo, nakatrabaho ang mga African, don't be surprised they're very abrupt.
Masyado silang ano, no? The way they talk.
It's the way the way that they talk and their manner and their ano ba, yung their movements can be very abrupt.
Hmm.
At don't be surprised kung they're walking in a s- or and walking and working in a snail pace. Sa tingin ko kasi culture na rin nila yun. Kasi sa tingin ko they're coming from a hot country at they walk slowly.
Hmm, siguro, init dun, no?
Kasi sobrang init ng bansa nila kaysa sa atin. Ang napansin ko lang sa mga Asian na people, June, eh talagang mabilis magtrabaho, mabilis, ah, mabilis maglakad.
Maglakad, mabilis talaga.
Kagaya yung kagabi yung kasama ko na from, not Bur Burmese, uh, Mayan, all right, uh, from uh, Myanmar.
Burmese. Myanmar, Burmese. That's Burmese.
Ang bilis kumilos.
Kahit maliit, no? Mga Asians.
Oo, ang bilis-bilis kumilos. Don't wa- don't waste the time.
Pero ang African talaga opposite, matagal sila maglakad. They take their time talaga.
Oo. At saka they want to argue with you and fight with you and uh, challenge you all the time. So you have to stay ground, you stay, you have to ano nga to, stand your ground.
Stand their ground.
Huwag kayong papadala-dala lang dahil bago kayo. They will know that straight away kung bago kayo. Kasi titiklop kayo. Huwag kayong titiklop. Kasi kailangan na maski sila'y mali at gusto nilang i-enforce yung mga mali nila, you have to stand your ground and still be professional.
Pero may mababait naman, ano. May mababait naman ng mga African.
Oo, may mga mababait na African who I love so much.
Oo.
At hindi naman lahat sila ganun. Pero mostly, Na mga katrabaho nyo, eh talagang tatry kayong i-challenge. Titingnan kung gaano kayo ka katatag.
Kung night duty ka, hindi ka pwede matulog.
Nandun na, nasa upuan, tapos nakikita ko nakatungo na, natulog na.
Oo. Oh, tulog.
Ginigising ko, sabi ko, anong ginagawa mo?
Oo.
Ba't ka natutulog?
Saka minsan yung pasyente nalaglag na, tulog. Unfortunately, totoo yung sinasabi natin.
Oh, based from my experience, ngayon hindi namin to nilalahat.
Oo.
As we said, not everyone is like so.
Oo.
It's sometimes it's uh, it's a, it's their personality, it's who they are.
Oh, pero majority kasi based experiences natin, yun yung na-experience natin sa kanila. Di ba?
So, ano bang so sa inyo, ano bang mga lahi ang gusto nyong katrabaho?
Gusto nung makatrabaho.
Meron din tayong mga Arab na nakatrabaho. Oh, mga Pakistani din pala, June. They go uh, they go for a prayer. And they're allowed to go for a prayer kasi they are that's being respected yung kung ano yung ginagawa nila. At minsan ka talagang you just have to respect them kasi yung iba may may amoy talaga.
Na anong amoy?
May, may siyempre may mga putok.
Ano ba yun? <laughs>
<laughs> May mga putok na talagang
Hindi, hindi lang sila, no? May iba yung European din, hindi naliligo.
kaya nga, I'm not saying it's yung lahi na lang yun. It's respecting, it's respecting, sabi ko nga, it's respecting uh, yung, yung lahi.
Akala mo, hmm, hmm, totoo.
Iba-ibang lahi.
And maging open-minded kayo pagdating nyo dito.
Maski, maski may putok at talagang hindi mo nato-tolerate yung amoy. Yung isang kasamahan ko nga, masuka-suka na siya, yung isang kasama kong Pilipina.
Oh no!
Darating pa lang nung isang lahi na yon at sa sobrang amoy niya, sobrang lakas ng amoy ng kilikili niya, eh para siyang masuka-suka.
Mabaho pa sa hobo. <laughs> Oo.
Oo, pero ganun sabi ko, kailangan mo na lang respetuhin kasi iba sa kanila, bawal talagang mag-deodorant.
Hmm.
Bawal magpa- bawal magpabango. Pero that doesn't affect their, ano nga to, their ways of working and their skills.
Yung skill nila.
Kailangan mo talagang, ang na pag-aralan ko lang dito is uh, how to respect yung ibang lahi.
Oh, yun yung pagdating mo dito, be open-minded.
Be open-minded at
At uh, professional lang talaga. Work professional.
kasi not everyone you will like you, not everyone you have to like, and not everyone you have to please. Hindi ka pumunta sa trabaho para to be uh, to be liked by everyone. Ang pinunta mo sa trabaho mo para sa mga pasyente at para kumita ng pera.
Pumunta ka sa trabaho,
Be polite, be respectful, uh, be professional.
be professional.
Yun lang ang pinaka-take. At saka, huwag nyo nang iuwi sa bahay ang mga problema ng mga pasyente at saka ng ward. Kasi may pamilya sa inyong naghihintay. At saka for, kung single man kayo, eh, for your mental health, eh, pabayaan nyo na yun sa ward. Kasi at the end of the day, yung ward, hindi kayo, pag, hindi kayo iniisip. Importante lang kayo when you turn up for the shift o nag Importante lang kayo kung nag-turn up kayo sa trabaho nyo. Yun ang pinaka-importante.
Yun.
You're just another body who's who's being counted.
Pero you, you're appreciated eh.
Siyempre, you're appreciated.
Uh, lalo na ah, kung ano,
Pero wag masyadong wag masyadong sobra-sobra kasi minsan you can be taken advantage of.
mahirap masaktan. <laughs> Yun, totoo yun.
Kaya, know your limits.
Don't work hard.
Uh, work hard.
Dapat work smart.
Work hard, but work smart.
Work smart. Yan. O, sige, hanggang dito na lang.
Sabi nga nila, be a Japanese.
Ano yun?
<laughs> Kasi smart people, smart workers daw ang mga Japanese.
O, sige, maraming salamat.
Maraming salamat ulit sa panonood nyo and comment, uh, leave a comment uh, kung sino yung mga ano experiences nyo working with other, ano nga to, mga lahi.
At sana naka culture. At sana nakakuha kayo ng idea dito. Yun.
Alright, till next time.
Maraming salamat. Bye-bye.
Bye!